Natin, may mga marmalade bears. Tingnan mo yon. Astig! Subukan natin. Masarap. Oh, ano ito? Oh, ito'y...
Magaling.
Mas marami pang teaser.
Kayo.
Astig, kakainin ko lahat. Oh, Ellie, maaari ko bang tikman ang isa sa iyong mga itlog? Hindi. Ay, naku! Nakakatakot naman ang kaibigan ko. Pero ayos lang. Bibigyan ko siya ng totoong itlog. Tingnan natin paano niya ito kainin na may kasiyahan. Nakakatawa ito. Gusto ko nang makita ang mukha niya kapag nalaman niyang totoong itlog ito. Kadiri! Nakakasuka.
Yahan!
Hindi ko gusto ito. Mia, hindi mo ba ako bibigyan ng totoong itlog? Ibalik mo ito. Heto! Ano ang ginawa mo, Ellie? Nababalutan na ako ng itlog ngayon? Kay Kadiri, sinira mo lahat ng aking
Gumising ka!